Kain tayo, kamanay. Ubos na. Hotdog. Tapos yung kasama ko, diet siya. <laughs> Tapos, may binili akong dessert.
Vlogger yan.
Dessert. Baliktad. Nababasa nyo ba? Ayan. Ano lang to? Murang-mura lang to. 5 QR lang siya. 'Di ba? Nakita ko kasi lagi sa mga vlogger sa Qatar. Ay, sa Qatar. Dubai. Dubai Chocolate. Ano na kasi yung pangalan nun? <laughs> Kain tayo! Tingnan natin kung anong lasa. First time natin itong bumili ng ganito, oh. Ano lang to, 5 real lang siya. Kasi yung malalaki mahal. Buti na ganito siya kaliit. Ilang grams lang to. Walang nakalagay. Hindi na mabasa ni Inday. Pero American ano siya, hindi siya ano, Dubai. Hindi na produkto ng Dubai. <laughs> Napopromote natin si Dubai.
Ano yan? Kuwapa? Ano?
Kunapa.
Kunafa pala yan.
Kunapa.
Masarap yan, kunafa.
Kunapa, kunapa. Paano magbabasahin to? Kunapa?
Kunafa.
Kunapa?
Kunafa.
Kunapa. Kunapa.
Tangina mo.
Ito siya, oh.
Vlogger yan.
Diba yan, guys, oh. Kasi ano siya, color green. Yeah!
Para siyang ano, pistachio sa atin.
Ayan.
Yun yung ano niya.
Ano to? Avocado.
Pistachio, gagi.
Avocado flavor. Oh, pistachio daw. Pistachio.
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 Mm-mm.
Masarap.
Hindi mo naman ako tinulungan dito.
Ano kaya? Malamig. Para siyang ano, may crunchy-crunchy siya dito. May crunchy-crunchy. Parang tae ng baby. <laughs> May ano siya, guys.
Tikman ko nga.
Ayan siya, oh.
Ala ka, may sugar ko ba?
May kakaibang lasa siya.
Anong lasa niya?
Ayan, oh, para siyang ano ba ng baby na ano, avocado.
Pistachio nga.
Pero masarap. Masarap. Bili kayo ng kunapa.
Mm-mm.
Masarap siya.
Mm-mm.
First time ba? First time yan, oh. Ganyan. Ganyan siya, oh.
Magiging vlogger ka na yata.
Sarap. Kain tayo.
Gusto mo to kasi yung sugar ko mataas ba?
Papatikim natin yan sa taas.
<laughs> Kaya mo talaga silang tantanan eh, no?
Ibigay natin to doon sa mga kasama natin. Hindi natin yung kayang anuhin kasi may crunchy siyang kakaiba.
Pero masarap siya, no?
Pero masarap. Masarap yun sa gutom. Tapos, magtubig tayo. Beauty.
<laughs> Nagugulat ako.
<laughs> Tawang-tawa eh. <laughs> Ayun guys, yung kasama ko. Ano rin yan? Kabayan!
Hindi.
Nandito kami sa ano, ito oh.
Bangladesh.
Nandito kami sa ilalim kami. Nasa ano kami.
<laughs> Underground.
<laughs> Nasa underground kami. Kasi may taas, nasa taas sila, kami nasa ilalim.
Ano yun?
Nasa baba kami.
Sa basement.
Kain tayo!
Sabi mo,
Ayan guys, bumili na kayo nito. 5 real lang yan. Murang-mura.
sabihin mo sa kanila nasa basement tayo para maintindihan nila yung nasa baba.
Nasa basement kami guys.
Basement.
<laughs>
Bisaya ka man, day?
Alam mo yan, bisakol yan eh. Diba? Bisakol. Sarap. Okay guys, bye-bye. Thanks for watching.